Ewan ko kung anong goal natin dito. Tiger ba o pusa? Okay, ngayon eh. Hello guys, yan. Una, lagyan natin ng muriatic acid ang ating mukha.
Muriatic.
Pahid mula noo hanggang pababa. Okay? Yan. Medyo mahapdi, kaya paypayan natin.
Nagsabihan mo nga.
Okay, paypayan. Yan, kasi mahapdi. Uy, may langaw. Bakit ulit? Ngayon, lagyan natin ng Elmer's glue ang ating mukha. Para madikit. Okay, paypayan ulit. Ngayon, lagyan natin ng Mighty Bond. Konting grasa. Okay. Ngayon, ipahid natin sa ating mukha ng paunti-unti. Yan. So, ipahid natin ng mabuti para pumantay-pantay ang kulay.
Wow, yun natamaan niya.
Para hindi magmukhang an-an.
Ang
<laughs> Ana, ana.
Lagyan natin ng liquid paper ang ating eye bags.
<laughs>
Yan, mukha na akong pusa. Ah, ewan ko kung anong goal natin dito. Tiger ba o pusa? Okay, ngayon eh, spread natin na mabuti ulit ang liquid paper para hindi magmukhang an-an.
Tiger.
Okay, ngayon yan, pouching lips, parang pato lang.
Bakit?
So yan, labas na natin ang watercolor.
Water
Okay, gamitan natin ng brown.
color ay siya.
Yan, paghalo-haluin lang natin.
Haluin na.
Yan, yung uling galing sa kaldero namin.
Uling. Halo.
Yan, pahiran pa ng pahiran, i-blend lang ng i-blend.
Ayun, natama
I-stop mo nga.
Okay,
niya.
Kasi si kuya.
yan. Aray ko, bakit may ngipit ang mata mo?
<laughs>
Tapos lagyan natin ng labas ng pilik mata ng kambing.
Bakit kambing?
<laughs>
Yan, nakakakiliti yan, pilik mata ng kambing. Uy, nahulog.
<laughs>
Yan. Oh, may muta pa. <laughs> Okay, may nagme-meeting de avance sa likod. Uh-huh.
Ang tatlo.
Kumakain na naman yung isa. Subo lang ng subo. Yun, okay. Lagyan na natin ng bridge. Labas ulit natin ng coloring pencil natin. Yan, i-blend natin ng mabuti. Alright. Mm. Lagyan natin ng bigote, bigote. Ngayon, ano ba yung pinapahid mo? Chinchanso ba yan?
<laughs>
Okay. Lagyan natin ng coloring pencil ulit ang natin.
Hindi niya alam ang lip moisturizer.
Yan. Labas ang T P stick.
Kilala lang yung Kinchansu.
Okay. Yan na po ang finished product ng ating Soko Scene of the Crime Operative.
Hmm?
Gamit lamang ang Vulcaseal sa kanyang pagpapabeauty.
Hmm?
Ay, ay. Three hours yan?
Three hours!
<laughs> O, three minutes wala.
Minute lang.
<laughs> Sabi
Kasi wala na siyang ma- masabi, palagi na lang siyang pouch, pouch. Hindi na daw niya alam anong sasabihin niya. Pouch na lang siya. Yung sa dulo, di ba? Pouch ng pouch. Check.
And she's saying that there's not quite enough.
Itong reaction ni Juliana doon.
Ito ang reaksyon ni Juliana <laughs> sa voice over ni Daddy. <laughs>
<laughs> Ang cute-cute talaga.